Hello everyone! Happy Monday to all of you. Kumusta kayo guys? Ngayon ay September na tayo guys, no? Um, September eight. Ang bilis ng panahon guys. Mag-October na naman. So, ngayon guys, uh, nagluluto naman ako ngayon guys. So, itong uh, gulay na to guys ay mustasa. So, gusto ko itong ihalo guys kasi medyo ganda din yung lasa niya guys. Whereas, i-compare sa cabbage, so maganda din lasa niya. May, may, may pagka-konting pakla-pakla. So, nilagyan ko siya ng lemongrass or tanglad. Tapos, um, syempre, medyo lambot na ang pork guys, yung buto, yung banda pata. Syempre, nilagay ko yung, ano, yung corn, sweet corn. So, paborito yan sa mga bata. At sa kami, hilig din kami niyan. So, mayroon din gabi guys, nilagay ko. Um, so, syempre, lagyan natin ng mga recados katulad ng sibuyas, um, kamatis, luya, uh, yung buo na black pepper, nilagay yan ko din. Ito din, nilagay ko yung ano guys, kasi malambot ng mais, gabi at saka corn. Itong patula, nilagay ko na. Actually, mabilis lang itong patula maluto. Half cook lang itong patula. So, paiba na naman tayo mga sahog guys. Patula, nilagay ko siya patula. Yan. So, mamaya ilagay ko yung mustasa. Last na pangsahog. So, yan ang ulam natin ngayong araw guys. Hanggang hapon na itong ulam kasi medyo marami itong niluto ko para isang lutuan lang. Initin na lang para sarap higupin pag init. Lalo ngayon guys, ulan na naman dito sa lugar namin. Maulan na ngayon. Hanggang December siguro itong ulan guys. Asahan natin na hanggang December may ulan, may mga bagyong parating. So, hindi talaga maganda ang panahon. Kaya ingat-ingat lang tayo palagi guys. Lahat ng mga lakad natin, kung, ma kung maulan ma o hindi, uh, dalhin nyo palagi yung payong nyo guys kasi para protection na hindi tayo magkasakit. So, ito, nilagay ko ng mustasa. Yun ang leafy vegetables, mustasa. Masarap pa siya guys. Masustansya dito mustasa. Yan. So, hindi ko na lang siya gikat. Pahaba style yung nilagay ko sa ano, sahog ko ng mustasa. Kasi pag uh, maanuhan siya ng init na sabaw, uh, liliit yan. So, no need na siya i-cut. Yan lang gusto ko. Yan. So, ready na tong ulam na guys. Uh, magkain na tayo. So, sana uh, magust uh, sure magustuhan to sa mga anak ko kasi basta mga ganitong luto, basta di, hindi isda. <laughs> Pag karne na ang lutuin, sure na sure na gusto nila. Makita mo talaga na uh, masarapan sila, sila sa luto ko. Pag magtanong yan, anong luto, anong ulam? Uh, pag makita nilang ang niluto ko ay karne, karneng baka or karneng manok or pork, happy talaga. No need na sila tawagin, kain na kayo. Sila na mismo mag ano guys, mag, uh, mag-prepare sa pagkain nila.